Bata, taba, taba, taba. Oh, in, oh, si nanay ginapagtanggol niya si nanay niya. Hindi, para sining bata na gani. Siya na gani ang bunso sa okay. sa dua ka lalaki. Siya pang lahi, lahi siyang... Ha, Ah, pila ka, pila ka mas. <laughs> pila ka man yan mo tang. ka, ka, Tapos <laughs> i-bidyuhan pag it. Dagi na bidyuhan dito wow. mo. Ah. Yeah, ganit like, cool. kun. Like, Wala ang tasun eh. Yeah. Tasun, pero gilgulit kami. Ay, abe ko ba nagsi nagsi siya sa gayna tas mara pang nagbuyon. Wala na na ubra. Wala na gibuyon na nang na na ubra wala na ibang trabaho. Guba na to, tumbalay dito.